Lagi niyong tatandaan, kahit ano man yung problemang dumadating sa buhay nyo, eh tumawa lang kayo. <laughs> Diyos ko, Marimar. <laughs> At lagi nyo din tatandaan, kung marami kayong pinagdadaanan sa buhay, <laughs> lakarin nyo. <laughs> Huwag kang tumakbo. <laughs> Mapapagod ka. <laughs> At lagi nyo din tatandaan, kapag may dumating na mabigat sa iyong buhay na hindi mo na kayang gawin, ano pang gagawin mo? Magpahinga ka na! <laughs> What's up, Marimar? <laughs> Epekto na to, guys. Malakas yung gamot na itinurok sa akin. <laughs> Diyos ko, Marimar, happy lang. You always happy even you are sad. <laughs> Diyos ko, Marimar, nandito na tayo sa traffic na naman. Dito sa Metro Manila, ha? Parang pangarap mo. Ha? Matatraffic ka man pero umuusad ka. <laughs> Huwag kang hihinto dun sa pangarap mo kasi kapag huminto ka dyan sa pangarap mo, ha, talo ka. Tignan mo si nanay, nagwawalis. Yan si nanay. Ha? Nagpapatuloy kahit alam niya wala namang pupuntahan pero nabubuhay siya sa mga ganung bagay. Ha? Katulad din natin siya. Ha? Naghihirap siya, nagwawalis. Ang haba ng winawalis niya mula San Juan hanggang EDSA. Huh! Diyos ko, Marimar. Ha? Nakakapagod yan, lalo na kapag nagkakaedad ka na. Pero wala tayong magagawa kasi nandun na lang yung sitwasyon natin. Ha? Kaya si nanay, saludo ko sa kanya kasi hindi sumusuko kahit na anong hamon ng buhay na kahit na hirap na hirap na siya sa buhay niya. Eh, hindi sumusuko, ha? Diyos ko, Marimar. Kasi maraming tao ngayon dito sa mundo, ha? Kapag na-stress, nagpapakamatay. <laughs> Diyos ko, Marimar, bad ka. Huwag ka magpapakamatay. Enjoyin mo lang yung buhay mo hanggat sa mawala ka sa mundong to. Kasi sa mundong to, kung hindi ka magiging masaya, malulungkot ka dun sa pwewestohan mo kung sakaling ginawa mo yan. <laughs> Diyos ko, Marimar. Basta lagi nyo tatandaan, guys, kahit hirap na hirap na kayo sa buhay nyo at hindi nyo na kayang tumayo sa sarili nyo, isipin nyo lagi kung gaano ka nagsimula at kung paano ka nagsimula at kung paano ka naging masaya. Ang gulo mo, Diyos ko, Marimar, talsikan palaway ko. Woo! Punong-puno ng laway, Diyos ko, Marimar. <laughs> Drive, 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 kahit traffic. Wah! Ang ingay mo! Diyos ko, Marimar, may magko-comment na naman. Sasabihin na naman yung magko-comment yan. Sasabihin niya na naman, sira na tuktok ko. Hindi, ini-enjoy ko lang yung bawat minuto na nandito ako sa mundong to kasi punong-puno na ako ng problema. Kapag inisip ko man, sasabog na yung utak ko! <laughs> Diyos ko, Marimar. Shit.